Sa detalye na po tayo ng ating mga balita. Malaya si Vice President Sara Duterte na piliin ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang abogado sa anumang kasong kakaharapin nito. Ito ang pananaw ni House Quad Committee Overall Chairman Robert Ace Barbers matapos na ihayag ni VP Sara na si dating Pangulong Duterte ang napipisil niya na isa sa mga magiging abogado sa impeachment complaints laban sa kanya. Karapatan niya ng sinuman na pumili ng legal counsel kapag humaharap sa paglilitis, lalo na ang impeachment trial upang sila ay ipagtanggol. Ipinunto ni Barbers na ginagarantiya ito ng konstitusyon at ng rules ng Kongreso. Maging si Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Joel Chua ay nagsabing karapatan ni Duterte na magdesisyon kung sino ang isasama sa legal team. Sa kasalukuyan, nasa Office of the Secretary General pa sa House of Representatives ang mga impeachment complaints na inihain laban kay VP Sara.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.